Ayan, isang magandang gabi. Tinapos ko na ng primer epoxy. Ayan o. Wow. Yan. Ah, shoutout pala sa ating mga kaibigan dyan ah. Kahit masama ang pakiramdam. Ala, sige lang. Bahala na si Lord. Mihingi naman tayo ng gabay sa kanya. Ayan o. Ayan. May primer epoxy yan guys. Ayan o. Habang si yung partner ko, si Guy, nagpapahinga, ako naman katatapos ko lang mag epoxy. Epoxy paint. Ayan o. Ayan. Yung loob, wala pa yan. Ay, naubos na yung binili ko. Mag ano uli. Ayan. Ayan o. Yan. Nakatagilid kaya hindi ko hindi makita. Ayan. Ayan. Yan. Ayan na. Ayan yung primer epoxy paint. Yan. Ayan. Ayan guys. Ang haba. Yung loob, hindi pa mapinturahan yan kasi ano yan, ah, lilinisin pa. Epoxy paint din ang ilalagay dyan. Ayan guys, oh. Laki. Luang. Ayan na, shoutout pala sa ating mga kaibigan uli. Hingal ako eh. Hirap magpintura. Oh, napagod niya yung partner ko. Oh. Ayan. Pahinga kami. Kanina siya ang nagkabit ng plywood. Kinumpleto na. Nung matapos, ako naman. Pintura. Ayan. Sige guys. Abangan nyo yung ligason. Ha, okay. Shoutout pala ulit sa ating mga kaibigan dyan, isang mabait na sumusuporta sa atin. Thank you.